Hello, hello mga katigeng. <laughs> Ito yung kinuha ko. Naagahan ko kasi medyo late ako. Kaya ngayon, ito yung kinuha ko, may Jolens. Ito tinikman ko na. Bago ko ano, tinikman ko na. Eh, may lasang konting parang ginadgaran ng ano, ng yung balat ng lemon. Kaya hindi nakakaumay. Kasi parang may mabango eh, parang naamoy mo yung lemon. Tapos may konting parang lemon din. <laughs> Masarap. At saka itong ano, kumuha ko itong parang Jolens. Kasi natikman ko ito dati. Masarap yan. At ang aking panulak ay yung walang kamatayang brewed coffee. Kaya ngayon, ipagpatuloy natin kumain. Ito na yung almusal ko. Hindi ako kumuha ng ano, cereal kasi medyo late ako. Napaka-busy ang paradahan namin. May malaking grupo kasi. Kaya pina-parking ako sa balay. Hindi na ako umakyat kasi may taga-guide na doon eh. Kaya ngayon, tuloy ang kain. Okay, bye-bye mga katigeng.